Walang planong bombahin pabalik ang China. Yan ang tila reaksyong mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa mungkahing lagyan rin ng water cannons ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Ito'y sa kabila ng sunod-sunod na pambu-bully ng China sa Pinas gamit ang kanilang water cannon kamakailan at sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea. May balitang A to Z si Stanley Gajete.
The last thing we would like was to raise the tensions in the West Philippine Sea. That's the last thing, and that will certainly do that. So hindi natin gagawin.
Tinanggihan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga mungkahing lagyan rin ng water cannons ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa harap ng makailang ulit na pambobomba ng tubig ng China sa Philippine vessels na naglalayag sa West Philippine Sea. Sa huling water cannon attack ng Beijing nitong April 30, aabot sa 3 milyong piso ang tinatayang pinsalang iniwan nito sa Philippine Coast Guard vessel. Pero ayon sa Pangulo, walang intensyon ng Pilipinas na gumanti ng opensiba.
What we are doing is defending our sovereign rights and our sovereignty in the West Philippine Sea. And we have no intention of attacking anyone with water cannons or any other such offensive.
Agad namang nagpahayag ng suporta si Senator Jinggoy Estrada sa polisiya ng Pangulo. Ayon sa senador, hindi solusyon ang paggamit ng dahas, lalo na't minsan nang napatunayan ng Pilipinas sa batas ang pagmamay-ari sa naturang teritoryo. Samantala, ngayong araw din sinabi ng National Security Council na hindi na nito kailangang imbestigahan ang hepe ng Armed Forces of the Philippines Western Command ukol sa umano'y gentleman's agreement ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea.
Because this narrative coming from China is simply there to create dissent and sow disinformation sa ating mga kababayan.
Ito'y matapos ang pahayag ng Chinese Embassy na umano'y sumang-ayon ang AFP Westcom sa bagong modelo ng pamamahala ng sitwasyon sa Ayungin Shoal. Pero giit ng NSC, kasama pa nga ang hepe ng Westcom sa mga nasugatan sa March water cannon attack ng China.
Kung si Vice Admiral Carlos entered into some sort of arrangement, bakit siya iwa-water cannon ng ganon? At bakit nasugatan pa?
At nasugatan pa
Kawawa naman siya at dinadawit siya dito sa mga insinuations, fake stories, and fake news and disinformation coming from the Chinese embassy.
Pero kung ang NSC ayaw ng patulan o imbestigahan ng mga bagong pahayag ng China, si Senator Risa Hontiveros muling isinusulong na maimbestigahan ang mga umano'y secret deal sa China. Ayon kay Hontiveros, kung nagsisinungaling ang China o sino mang opisyal ng Pilipinas, nararapat na malaman ng taong bayan ang katotohanan.
In this information warfare that China wields to her advantage, it becomes even more crucial that we get to the truth. Ang katotohanan ang ating sandata.
Ang katotohanan ang ating panangga sa kasinungalingan. Ang katotohanan ang magpapanalo ng ating laban.
Para sa Balitang A to Z, Stanley Gajete.